Dalag pre! Dalag pre!
Hey, laki!
Dalag, dalag!
Laki!
Dalag, dalag! Pwede na.
Pwede na. Uy! Malaki-laki! Uy! Kaya pala oh. Yan siya yung nagmimintis ka na. Uy! Panalo! Ay, malaki! Yun ay pawikan pala. Ay, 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 ay. <laughs> Good size na. Yan natin lahat. Yun oh. <laughs> Nangangaga na.
Kinaga na
<laughs> Yun, what's up mga kabida? Isang magandang hapon po sa ating lahat. So sa video ito, nandito po kami sa patubigan ni Paring Dennis. Yan. Salamat po sa suporta nyo kay Paring Dennis at paunti-unti, mabilis pong dumami <laughs> subscriber niya.
yun. <laughs> Salamat po.
Yan, salamat po sa mga sumusuporta. Yan, dito po kami sa patubigan ngayon. Subukan namin dito. Yan, may dala-dala ng timba. Tapos yung panalap natin. Lagay ko lang tong timba sa bag natin.
Testing, testing.
Testing, testing muna. Dito sa ito pinapatuyo siya mga kabida. Mga ilang araw lang. Pwede tayo dito mangisda. Ayan, tiniparang Dennis ngayon. Linagyan niya na. Tignan natin. Linagyan niya na ng lagay niya. Box para hindi siya mahulog. Basta-basta mahulog. Para hindi masira. Okay. Bisa na po. Malalim ang patubigan ngayon. Sana may mahuli. Yun. Yun.
Tilapia.
Laki. Oh, huli, huli, huli na.
Galing. Galing, galing, galing.
<laughs> Huli po. Oh. Yeah, 1-0.
1-0.
Yun. Huli.
Malakas ng kuryente.
Ganda. May huli ka agad. Magandang pangitain. Aba, may namula dito oh. May namula po oh. Oh. Ano kaya yan pre?
Pagong.
Huy.
Pagong.
Pagong siya.
Ano, laki oh.
Namulo po. Namula po dito oh. Sa area na to. Ayan. Oh. Dami.
1 kilo lang.
Kaya? Yun.
Pwede na.
Pwede na. Uy! Malaki-laki! <laughs> Isang kilo nga yan.
1 kilo.
Oh. Laki. Biglang bigat ng <laughs> lagayan. <laughs> Yan po. Ayos.
Okay na.
Panalo na.
Grabe lang.
Galing. Kapag namula na ganun, may posibilidad na ganun yung, ay! Tilapia. Saan pumunta? <laughs>
Meron tilapia, no?
Ah, tilapia. Ang bilis ng tilapia, no? Wala na kagad. Yun!
Laki, laki.
Okay.
Laki na talaga.
Naligtas. Di ba, no? Nakaganon eh.
Hindi lang.
Makuha din natin yan. Ang galing. Ang laki eh. Ayan o, gumalaw yung tubig. Ang galaw ng tubig, no? Against the light tayo pala. <laughs> Yun! Ay! Na-nervous ako. <laughs> Kala ko ano, dinosaur pala. Kala ko ano na. Dumaan siya, laki. Dalag sana ng malaki, no? Ganun kalaki.
Oo.
Panalo nun. <laughs> Ako na po yung mananalap kasi. Para mabilis din po.
Yun.
Yun!
Ano yan?
Ay, janitor. Tanggalin na natin. Sabi ng mga viewers natin, tanggalin natin. Ayan, lagay natin sa karsada. Kasi para hindi dumami sa patubigan.
Ano pare?
Ay, dalag, dalag.
<laughs>
Ah, ay!
Yan. Ito. Puti. Iyo.
Yun! Ganda po. Dalagis. Maliit na dalag.
Dalag, dalag, dalag.
Yun. Goods na yan pag ganyan nakalaki. Hindi siya kaliitan.
Good na good.
Goods na yan.
Asan Pero,
Uy, lakas. Lakas po.
lakas ng alto.
<laughs> Uy!
Oh, dami.
Sa?
Ano yun?
Nagulat siya.
Tilapia.
Oh, tilapia. Kita ko na. Ayun, oh. Oh, yun. Umikot-ikot. Ayun, uli.
Tilapia.
Uli po siya, pero pakawalan natin. Alanganin po yung laki niya. Alanganin po. Para lumaki pa. Ganda po, oh. Ang oras is alas 5 pero grabe po yung tirik ng... Ayun! Grabe po yung tirik ng... Ayun! Huli ka. Oh, ito, good size na to. Hindi ka mukha nung kanina, maliit.
Good size na yan.
Good size na yan.
Ang perito.
Nagpapakain na po sila ng isda. Tumutunog na yung mga bangka.
Grabe naman.
Ano yung naglabo na yun, pre?
Hmm?
Ha? Laki na.
African.
African? African ito.
Sayang. Ayun.
Laki no? Nagbula dyan. Ano?
Ano kaya ito, pre?
Ano kaya yan? Meron?
Ano ko sa stick ko?
Meron?
Oo, madulas.
Madulas.
Parang pawikan eh.
Oh, pawikan daw.
Pawikan mo.
Pawikan siya.
Hindi na masama.
Hindi na masama. Uy! Kaya pala oh. Yan siya yung naggalabo kanina. Anong tawag nito?
Kala ko,
Bumula. Laki po.
isang pera na naman.
Pera na naman.
Pera na naman.
Bigat na naman. <laughs> Ganda.
<coughs>
Dalawa.
Pera na naman yan.
Pag nakahuli ka nito, agad pera mga kabida. Pera ang katapat.
Sana. Kaya damihan mo na.
Meron din sa patubigan. Pawikan. Pawikan po ang tawag. Ahas pagong. Soft turtle. Yan. Soft turtle. Pero sa amin, tawag talaga dito pawikan. Pero iba yung pawikan talaga yung sa dagat. Yung malaki yun. Pagong yun.
Na ano ko, matri kanina.
<laughs> Di mo tinigilan, di umalis, no?
Nakakatama ako na ng ano. Ano, wala na.
Ay, dito tayo dumaan. Nawala yung mga tilapia.
Nabugaw yata na.
Natakot ah.
Takot yata sa pagong.
Kanina talunan pa sila. Ganda po. In-spray siguro tong <coughs> ba. Nagtimbre na naman siya dito na mahaba. Ano kaya yung dahilan? <coughs> Ba! Napatakbo pa. Ano pre? Dalag. <coughs> Ah, bumula na naman nga. Naglalakad. <coughs> Ay. Excuse me po.
Hmm.
Nawala.
Uwi ko nito.
Ay, kanya no? Ah. Parang meron ah. Kapag gano'n ng...
Maglilitis ba ako?
Ha?
Maglilitis ba ako?
Magimitis ka na? Uy! Panalo! Ang tatlo na. Ang galing.
Pera na naman.
Pera na naman. Kada uli, pera.
Pera na. Pera na naman.
Ayun, oh.
<clears throat>
Nasa may 2 kilo na siya.
Galing. Talagang hindi titigilan ni Parang Dennis. Alam niya kung saan siya pupunta eh.
Pera na.
Pera na naman. 3 piraso. Kada uli. Pera.
Galing.
Galing talaga. Dito tayo mag-abang. Mamaya dito naman siya. Baka dito mayroong mga nakatira. Ayan, tulad dito. Masukal.
Pera na naman.
Nawala yung tilapia. Pinalitan ng pagong.
Gamitan ng pag
Pag ganyan, namumula siya, hindi na. Yan o. Ha?
Hindi na yata ko ng battery. Siyempre.
Ano yun? Meron?
Ayun o.
Ay, oo nga. Gumagalaw. Oh! Ano yung gumagalaw-galaw? Hey!
<laughs> Gana natin.
Ha?
<laughs>
Ha?
Ano yan?
Palaka!
<laughs>
<laughs> Kumikubit-kubot.
Walang pala kumukha kayo. Pag ako. Ay! Laki nun!
Yun na. Yun na yung sinasabi ko. Nandyan na yun eh. Nandyan na yung mga tilapia.
Laki! Dalag pre!
Hey!
Dalag pre!
Laki!
Dalag! Dalag!
Laki!
Dalag! Dalag! Ayusin mo pre! Dito sa dulo!
Hey, pare!
Huwag na magmadali. Ako na, ako na, ako na.
Nakakawala. Laki! Laki ng ulo! Hindi natin masasala pa rin. Laki! Ayan oh. Ay!
Hindi.
Nandiyan pa.
Ito pa yan?
Dandahan ka.
Pati yun.
Laki! <laughs> Di ko mahuluan eh. Ano, nandiyan pa?
Wala pre.
Nandyan.
Wala.
Nawala pa?
Eh. Wala.
Ha?
Dito.
Nandyan. Dandahan ka, dandahan ka. Laki po!
Mali lang pala.
Laki!
<laughs> Pwede.
Uy, hindi pala kalaki yan oh.
Malagi-lagi yung ulo.
Kanina, laki ng ulo ng lumabas.
Bumuka lang to, bumuka.
Bumuka no?
Yung asa niya.
Uy, kala ko naman.
Hindi, malaki talaga sa pagkita natin.
Laki. Oo no. Kaya nga kala ko hindi ko ayaw pumasok dito. <laughs>
<coughs> Gulak pa ba?
Ay!
May gulak ka pa mo.
Nagulat pa naman eh. Di, bigla labas niya eh. Meron din talaga na-stuck di. Ay, tubig pa rin oh. Ayun oh. Oh, ano yun?
Dalag.
Alaki!
Ay! Dalag.
Ha?
Dalag.
Oo nga.
Dalag.
Laki.
Dalag lang natin.
Tanda ka. Nandyan na pa. Nandyan na siya. Nagwala na.
Wala pa eh.
Doon. Pumunta siya.
Papasok yata sa butas.
Pumasok siya dyan eh.
Oh. Ay. May butas yata eh. Sayang.
Nawala. Yun. May tumunog na naman.
Kaso madamo.
Ayun pre, parang may... Ay, may tubig ata.
Papasok oh. May butas nga.
May butas nga dyan.
May butas dito oh.
Meron dyan ah.
Yun.
Ayan, may tubig nga lumalabas.
Sayang.
Dito, dito. Pare, dito. Hindi ka pa nakuryente.
Yung tilapia.
Yun. Oh, yun. Oh, diba? Sabi ko na meron eh.
Judy niya.
Yung dalag.
Sukal yun.
Masukal nga talaga. Oh, panalo mga kabida.
<clears throat> Nabitawan ko kasi yung ano ko eh.
Hindi mo na.
Pantimbre ko eh.
Oh. Nagwala siya. Pero may gumagalaw oh.
Wala ito eh. Ilog yan eh.
Hmm.
Kaya di baluki na eh.
Gumalaw dito, papunta doon. Pwede na. Isang dalag, isang tilapia.
Pero pwede na.
Pwede na. Pwedeng pwede na.
Sundutin natin. Sundutin natin yan. Sabi ka dyan.
Ay, sige.
Doon, gusto ko doon.
Oh, sige.
Pamali mo nandito yan. Hey! Crab. Hey!
Namula, no? Ano kaya yan? Pawikan?
Hindi na habol.
Ano yan?
Ayo.
Pawikan?
Hindi ka pawi ka. Ngayo pa kasi.
Uy! Ito! Ito yan, pre.
Ba?
Wala pa.
Meron yata.
Wala.
Hmm?
Wala.
Wala.
Wala mo. Hindi yata.
Dito yung mga ito dati oh. Dito sa kubo.
Tambayan ng mga ito.
Tambayan ng mga ito. Ang dami nag-viral na video dito. Ang dami kasing dalag nun. Ay ito. Tas dalag. Balik-balik lang kami dito sa kubo na to. Grabe yung pinagbahayan talaga ng mga ito. Ito tsaka dalag. Oh, namula. Ang butas siya, no? Butas ng janitor. Bah, ano yun? Pag may dalag dyan, kikita mo na lang puputi siya, no?
Hindi, magaling na ito. Magaling na yung mga ito. Kung meron.
<laughs> Kakayak siya pag ito. Kasi, kita mo mga kabida, talagang magtatambling siya na malakas. Kalabog talaga. Ba? Ba? Meron yata. Ay, gumagalaw.
Hindi ko alam ano.
Di mo malalaman pag di mo hinawakan.
Oo, ano.
Hoy, igat. May hinabol si parang Dennis dito. Uminom ako ng tubig. Meron pare? Ha? Uy, dalawang dalag. Grabe naman yan. Saan galing? Dito. Wow. Nakadalawang dalag pa siya. Kala ko na yung pinag-aabol mo.
Nahabol ko.
Galing no? Dalawa pang dalag kagad. Uminom tayo, tapos tinanggal ko lang yung timba. Masakit na sa aking balikat. Meron. Nagkasabay pa.
<laughs> Ayan.
Mababaw dito.
Ano ba rin yan?
Kaya kita mo yung isda.
Bumubula lang sila.
Bumubula, hindi siya lumalabas. Kala ko yung umanga siya eh. Yung lilitaw na puti.
May mahal po doon.
May umalpok.
Mahal po.
Umalpok.
Mahal po.
Para si Gorgonia magalpok. Tinatiming ni Parden kung ano yun. Oh.
Gorgonyo magalpok.
Ano yan? Ano yung kaya yung
Hindi na, hindi na.
Ingat ya. Ingat. Ingat po.
Testing. Malay. Oh, layo.
Yung bumubulaw. Yun! <laughs> Ang bilis. <laughs> Kita na eh.
Wala na naman.
Yun!
Yun!
Laki! Laki! Yun! Laki! Asan?
Huli na, pre. Nandito na yan.
Nandito na.
Hindi mo nakikita.
Hindi ko nakikita.
Ano yun?
Eh, cellphone. Sige.
Ano siya na?
Alanganin eh. Alanganin ako dito.
Ay, wala.
Ah, nandun. Nandun daw. Nasaan?
Andyan.
Nabuhay siguro. Sige. Wala na.
Wala. Nauna ko sa pakot.
Bilis eh.
Ano pa yan?
Alanganin ako eh. Dito siya umikot sa baba.
Ba? Ano yun?
Pawikan.
<laughs> Dalawang dalag lang nahuli dito.
Init ngayon, pre.
Ah.
Sobrang init ngayon.
Oo. Tignan mo yung mukha ko.
Ano?
Pawis na pawis din kahit na naglalakad lang ako. Eh, ano yun?
Pre, ano yun? Tingnan mo. Dalawa to kaya? Pre, pre, no?
Ay, oo, may gumagalaw doon. Sige. Diretso ka pa. Diretso ka pa, pare. Sige, diretso ka pa.
Ano?
Oo, nanay parang Dennis. Sasalubungin niya. May gumagalaw po kasi. Yan o. Malabas na yung buwan.
Ano?
Wala na.
Sila ba?
Wala na. Nalubong mo ah.
Oo,
Wala naman pala.
walang
Hoy. Ba.
malilabis ng kumain.
Ay, kung lumabas.
Ayaw nilang maglumutang.
Mababaw eh.
Puro ano lang, baon.
Baon.
Na nahirapan ako. Hmm? Ay, wala na naman.
Wala.
Ayaw nilang ano. Ay,
<laughs>
meron pa eh.
Meron.
Ay, laki! Yun ay pawikan pala. Ay, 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 ay. <laughs> Good size na. <laughs> Ang galing mo na, iangat mo doon.
Hindi ko na mahawakan.
<laughs>
Parang ginamit.
Buti na iangat mo na. Sakto pa naman.
Bumubuhay pa naman. Kaya na.
Galing, apat. Apat na po. Isa, nakaisa pa nung yung pabalik na kami. Na corner na. Ano uli oh. Grabe naman. Oh. <laughs> Yan po yung mga nahuli, dalag. Wala na dito.
Meron pa.
Ayan, lagyan natin lahat. Yan oh. <laughs> Nangangaga na.
Kinaga na yung dalag.
<laughs> Kinaga na yung dalag. Okay. <laughs> Kinagat niya yung dalag, tingnan niya. <laughs> Tilapia, bulos mo na. Umabila pa rin. Yung tilapia, pinakawalan po namin para mabuhay pa.
Meron pa.
Yun oh, lumangoy kaagad. May pambenta na naman po. May pangulam pa. Let's G. Ganda.